Ang Golden Disc Awards 2024 ay nakatakdang maganap sa Jakarta, Indonesia sa Enero 6. Alamin kailan, saan, paano panoorin ang taunang palabas, kilalanin ang mga host, linya ng nominasyon at higit pang mga detalye dito. Ang 38th Golden Disc Awards na naka-schedule para sa Enero 6, 2024 ay gaganapin sa Jakarta International Stadium sa Jakarta, Indonesia. Ang prestihiyosong kaganapang ito ay nakatakdang ipagdiwang ang mga natatanging tagumpay sa musika ng South Korea na kinikilala ang mga paglabas mula kalagitnaan ng Nobyembre 2022 hanggang unang bahagi ng Nobyembre 2023. Sina Sung Si-young at Chae Eun-woo ay nakatakdang mag-host ng seremonya na nagdaragdag ng kanilang kagandahan sa mga kasiyahan. Alamin ang tungkol sa 38 th Golden Disc Awards. Ang pinakaabangang 38 th Golden Disc Awards ay nakahanda upang libangin ang mga mahilig sa musika habang naghahanda itong magbukas sa Enero 6, 2024 sa Jakarta International Stadium sa Indonesia. Ang prestihiyosong kaganapang ito ay nagsisilbing isang beacon na nagbibigay diin sa mga stellar na tagumpay sa musika ng South Korea mula sa kalagitnaan ng Nobyembre 2022 hanggang unang bahagi ng Nobyembre 2023. Isang nakakaakit na lineup na nagtatampok ng ilan sa mga pinakamaliwanag na bituin sa industriya ay nangangako ng isang gabing puno ng mga kahindik-hindik na pagtatanghal at pagkilala sa kahusayan sa musika. Kabilang sa mga stellar performers na nakatakdang purihin ang entablado ay ang Seventeen, Stray Kids, ENHYPEN, at NewJeans. Bawat isa ay kilala sa kanilang kakaibang estilo at maimpluwensyang kontribusyon sa K-pop landscape. Ang seremonya ng parangal ay magbibigay pansin din sa mga sumisikat na talento tulad ng Stake, Le Sserafim, at Zero Basion na sumasalamin sa dynamism at pagkakaiba-iba na naroroon sa eksena ng musika ng South Korea. Higit pa rito, ang pagkakaroon ng mga iginagalang na gawa tulad ng Park Jae-jung, Boy Next Door, IVE, at Tomorrow X Together, TXT, ay nagsisiguro ng isang timpla ng napapanahong kadalubhasaan at umuusbong na pagkamalikhain. Kasama sina Sung Se-young at Chae Eun-woo bilang mga host, ang kaganapan ay inaasahang magpapakita ng kagandahan at libangan na nagpapataas ng celebratory atmosphere. Ang Golden Disc Awards ay nagsisilbi hindi lamang bilang isang plataporma para sa mga parangal kundi bilang isang masayang pagdiriwang ng artistikong talino sa paglikha na tumutukoy sa musika ng South Korea. Narito ang mga nominasyon para sa Golden Disc Awards 2024 Ang 38th Golden Disc Awards ay nagtatampok ng komprehensibong seleksyon ng mga kategorya na ang mga nanalo ay tinutukoy sa pamamagitan ng isang maselang proseso ng pagsusuri na isinasaalang-alang ang parehong mga paghuhusga ng mga tinitingalang panelist at ang komersyal na tagumpay na makikita sa mga numero ng benta. Ang dual evaluation system na ito ay nagtatalaga ng weightage na 40% sa mga desisyong ginawa ng mga panelist, habang ang natitirang 60% ay iniugnay sa sales performance ng mga kwalipikadong nominado. Digital Song Bonsang, G, Idol Queen Card, Aespa Maanghang, Akmu Lovely, 17, vs Fighting, featuring Lee Young Jae, DK Puso, 50-50 Cupido, Ik Isa K Rose Blossom, D. Jimin ng BTS, Parang Baliw, Jisoo ng Blackpink, Bulaklak, Jungkook ng BTS, Pito, nagtatampok kay Latto. Le Sserafim Unforgiven, tinatampok ang Nile Rodgers, Lim Young Woong London Boy, NC Dream Candy, New Jeans Ditto, Pars Jajong Let's Say Goodbye, 17 Super, State. Teddy Bear. Taeyang Vibe, featuring BTS Jimin, Would You Say I Love You. Album Bonsang, G Idol Pakiramdam Ko, Aespa Mo World, Agust D D Day, Ateez The World E Dalawa Outlaw, Enhypen, Maitim na Dugo, EXO Umiral, Wapatayin ang Aking Pagdududa, Mayroon Akong Eve, Jungkook ng BTS, Ginto. Le Sserafim, Hindi Pinatawad, NC, Gintong Panahon, NC 127 Pagsusuri ng Katotohanan, NC Dream at Sea. Mix Expargo, 17, FMO, Stray Kids Lima Star, Tomorrow X Together Text The Name Chapter Temptation, Treasure I Reboot, Twice Ready to Be. Zero Basyon Kabataan sa Lilim. Bagong Artista ng Taon, Boy Next Door, Evan, 50-50, Hwang Yong-woong, Lon Walo, Ensign, Plave, Riise, Seekers, Zero Basyon. Kapansin-pansin, hindi inanunsyo ang mga nominasyon para sa taunang Grand Daesang Awards para sa Digital Song at Album of the Year.